guys mga buntag so na ako dire karon guys sa uh, amo dipuyan sa una no gikan lang abing ngayuta dire na punta no dire punta guys sa bye bye so kada nga bye kwan guys is part gyapon ni sa kang tan ngayuta pero dire minsa, dari may nagpuyo sa una no ang CR guys guys ang muna CR sa una Kitabunan na sa nagpuyo din na pita no so dugay dugay may dire nagpuyo din na duway dugay may dire guys nagpuyo din na dire pita mga almost mga 2,000 pag 2003, mas siguro may diari. 3 or 5. Vlog 5, ana. No? So, bye-bye ni siya. Na, so, amung ipuyuan rin sa una. So, mauna yung silingan sa una din rin. Amung katapa dari Since nga nang hawa pa may din rin. Bali, So, mauna yung siya sa una deri. no So, nga nga, mga mo nga nang hawak may nga kay gumikan sa tulay nga di ko na mo ambak sa mua no mo ambak sa uh, sa tungod na mo so gibayaran mi sa gobyerno na siguro mga 60 mil mo siguro or 50 mil kunya buhato nga, nga namalhi mo dito sa uh, gani dito sa pikas no sa Vispan so maato guys nga pagbalhin na mo dito ang nagbalay na dito is ang kapitan no? kapitan sa barangay sa una si ang kuluruli but si ang kuluruli karon guys is wala namang ikuha na sa lain kalibutan kaya gamitkan na huwag ba sa guys sa pispan kay gumguwang naman to siya no? so mao na nga naabot mi dito dapita so fishpan kaya po na sa dapita guys kani fishpan ni sa mga astilyero kaniya yeah, siya no Vispan sa mga astilyero niya ka ni fish po sa mga gidor Vispan uh, fish sa gidor at pilido balay ni uh, balay ni sa mong silingan guys sa una so dere mi sa una <laughs> dere na sa una guys so ingon na lang guys no basta ingon na lang guys basta na mga libre puyok kita mintas na pati libre wala pa tagi palaya si gobyerno Yes, so, mga dito ang Likudis Barangay. Kana nga dalan, guys. Padulong na sa barangay. barangay na mo dito. So, hunas mo na ikaroon, no? May hunas. So, dere gimi sa una, guys. Nagpuyo, no? So, makamingaw. Makamingaw. Kay, simpre, pobre manta. dari pergi kita nag dako so, sama rata guys thank you